At ito na ang pinaka-latest na balita natin nasagap ngayong araw, mga kapatid. Dalawang barko ng Chinese Navy namataan kahapon sa may West Philippine Sea habang tayo ay nagsasagawa ng anti-submarine drills kasama ang bansang Amerika, Japan at Australia. At ano ang ibig sabihin nito, mga kapatid? Walang nagawa ang bansang China sa atin dyan kahapon sa may West Philippine Sea. Ibig sabihin, mga kapatid, takot pala sila sa giyera dahil kung totoong matapang sila, hindi sana nila tayo hahayaan dyan kahapon na magsasagawa ng ating mga uh, military drills dyan sa may West Philippine Sea. At yan po ang ating pag-uusapan, mga kababayan, ano? Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe at paki-like din po ang ating video para i-share pa ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. Ito, panoorin muna natin, mga kababayan.
Kauna-unahang maritime cooperation activity sa West Philippine Sea ng Pilipinas kasama ang ilang mga kaalyadong bansa, matagumpay na naidaos kahapon. Si Patrick De Jesus sa sentro ng balita. Patrick?
Yes, uh, Audrey, natagumpay nga yung uh, M M C A pero dalawang barko ng uh, People's Liberation Army Navy ng China ang uh, namataan habang sinasagawa kahapon ang kauna-unahang multilateral maritime cooperative activity sa West Philippine Sea sa pagitan ng Pilipinas, Estados Unidos, Japan, South Australia. Ito ang kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines pero hindi naman daw ito nakaapekto sa isinagawang exercises ng mga naturang bansa sa loob. Sabi
Kasi nga, kung nangialam sila doon kahapon, mga kapatid, baka yung dalawang barko na yun lumubog na. <laughs> Diba? <laughs> Ganun lang yun. Diba? Kung, kung sinubukan nilang mangialam kahapon, mga kababayan, ano? Eh, di sana, hindi na nakita yung dalawang barko na yon. May pasabi-sabi pa silang uh, magsasagawa din sila ng kanilang military drills kahapon. Pero ang totoo nun, mga kababayan, ano? For kwa na lang yon. No? For, uh, kumbaga parang compliance na lang para sabihin hindi sila natatakot sa atin dyan kahapon sa may West Philippine Sea. Pero ang totoo ng mga kapatid, no, baka siguro sinabi ni Xi Jinping, tingnan-tingnan niyo lang ha, kung may gagawin sila diyang mga drilling-drilling. <laughs> Di ba? Pero wag niyong palagan, baka, ma- baka matunaw yung dalawang barko na yan. <laughs> No? Ang ibig sabihin niya, mga kababayan, hanggang kwento lang talaga itong bansang China. 'Di ba? Parang itong mga kababayan lang din natin dito sa Pilipinas, mga kapatid, no, na mga pro-China. No? Hanggang kwento lang din yung pulburon video nila. 'Di ba? Anong petsa na ba ngayon, mga kababayan? Natatandaan niyo ba kung kailan nila in-announce 'yon? No? Na kung saan uh, ilalabas di umano nila yung kanilang pulburon video. Sa natatandaan ko, mga kapatid, April two yung uh, in-announce nila doon sa ano, sa S M N I. Nagsabi sila April two daw, meron daw silang pasabog, no, at ilalabas sa di umano yung kanilang pulburon video.
No? So kwento rin din pala yun mga kababayan. Baka sa susunod yan, mag-a-announce yan sa twenty thirty pa, ilalabas yung pulburon video. Parang Chinese, diba? Puro lang din pananakot, hindi ayaw naman palang pumalag. Kung gusto talaga nila mga kababayan, no, kung totoong matapang sila, no, hindi sana nila tayo hinayaan dyan sa may West Philippine Sea, no, na gawin natin yung mga drills na uh, gusto natin gawin dyan. Kaya nga lang mga kapatid, no, noong in-announce natin na magsasagawa tayo ng anti-submarine drills natin dyan, at sa, dahil uh, naniniwala talaga tayo na sa atin yung West Philippine Sea na yan, yung uh, pinag-aagawan teritoryo dyan, eh, nagsawalang imik na lang itong bansang China. No? Hindi na po sila nangialam mga kababayan dahil siguro napag-isip-isip nila, sige hayaan lang natin, sa kanila naman talaga yan eh. Baka kasi pag pumalag tayo, maubos lang tayo dyan. <laughs> No? Pero yun mo, konting mali lang nila dyan kahapon mga kababayan, yung aircraft carrier ng uh, bansang Amerika parang nandyan lang yata nakatambay <laughs> sa may bandang Palawan. <laughs> Di ba? Na, sasaglitin lang yun mga kapatid, no? Kung sakaling nangialam sila, kahit ang dami ng mga dadalhin ng China dyan, ang mga pandigma nilang pandagat, sasaglitin lang yan ng mga high-powered na fighter jets ng bansang Amerika. Idagdag mo pa yung mga fighter jets ng Japan, napakalapit na po ng Japan mga kababayan, ano? Sasaglitin lang talaga yan. No? Kaya nga lang siguro, sabi siguro ni Xi Jinping, hayaan na lang natin sila dyan, no? Total, uh, hindi naman nila, uh, hindi pa naman nila babawiin yung kanilang katubigan dyan. No, wag na muna tayong pumalag at baka malagay tayo sa uh, hindi magandang sitwasyon, 'di ba? Pero kung totoong bansang, uh, kung totoong matapang ang China mga kababayan, no, plano pa lang natin, hinaharang na nila. Dapat na, nandyan na lahat, naka-display na dapat lahat yung mga kwan nila dyan. Mga tawag nito, mga aircraft carrier nila, mga pandigma nila sa na pandagat, dapat nandyan na. No? Kung totoong uh, matapang sila at naninindigan sila dyan sa kanilang claim sa may West Philippine Sea. Ang problema mga kapatid, ayon dito, dalawang barko ng Chinese Navy lang. Ultimo pagwa-water cannon mga kababayan, no? Hindi nila nagawa dahil naduduwag ang bansang China. Ganon lang kasimple yan. Puro lang sila kwento, wala naman palang kwenta. Parang mga pro-China lang din dito, no? Mga pro-China natin mga kababayan, puro lang bigay ng uh, date kung kailan ilalagay, ilalabas ang pulburon video, pero kwento lang pala yun mga kababayan. Wala din pala silang kwenta. <laughs> Tuloy.
Ito nakaapekto sa isinagawang exercises ng mga naturang bansa sa loob. Sabi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, matagumpay ang M M T A na isinagawa sa loob ng ating exclusive economic zone sa West Philippine Sea.
Uh. So, ibig sabihin yan, uh, pwede na natin bawiin talaga yan, yung uh, West Philippine Sea na yan. No? Ganito lang pala yung mga klaseng mga uh, exercises mga kapatid ang makakapagpaurong ng bayag nitong bansang China.
Di ba? So, kung titignan natin mabuti mga kababayan, no, malaking advantage na nito ngayon sa bansang Pilipinas. Alam niyo kung bakit mga kapatid? Hanggat nandyan pala ang mga barko ng Amerika at ng mga kaalyado nating bansa, walang magagawa itong bansang China. Di ba? Hindi sila or takot silang pumalag. No? Kasi hindi naman nila basta-basta pwedeng harasin tayo o sabihin lang lumayas kayo dyan, no? Kasi sa amin yan. Kasi panigurado niyan. Baka isampal sa kanya yung uh, papeles na magpapatunay na sa atin yung West Philippine Sea na yan. No? Baka pag na, nairita si Biden sa kanya, anong palayasin mo kami dito? Gusto mo, sampal ko sa itong papel na magpapatunay dyan na sa Pilipinas yan. Di ba? Oh. Ibig sabihin mga kapatid, no? Itong mga ganitong training pala, mga ganitong mga drills natin, malaki pala ang ambag nito mga kababayan sa uh, pinag-aagawan or inaagaw na teritoryo sa atin dyan ng bansang China. So siguro mga kapatid, no, sa, sa tingin ko lang naman ha, mas maganda pala siguro kung gagawa tayo ng man-made island dyan, dyan mismo, no, sa, sa may West Philippine Sea, sa ating uh, sa loob ng ating exclusive economic zone. Kung sakali pala mga kababayan na hayaan natin itong bansang Amerika or kahit sinong mga kaalyado nating bansa, no, na magsagawa ng kanilang mga military base dyan, ibig sabihin mga kababayan, wala nang magagawa ang bansang China doon. Diba? Gaya ng sabi ko, kung totoong matapang itong bansang China mga kapatid, nagpaplano pa lang tayo, dapat nandun na sila at hinaharang na nila yung ating planong isasagawang uh, anti-submarine drills. Insulto ito mga kababayan para sa bansang China. Bakit kamo? Military drills to mga kapatid, hindi to basta-basta. No? At ang pinaghahandaan natin dyan ay yung bansang China mismo. Di ba? Nanonood lang sila habang nagtitraining tayo bilang paghahanda sa kanilang uh, posibleng uh, pag-atake sa atin dyan sa may West Philippine Sea. No? Sampal sa bansang China yon. At may pasabi-sabi pa sila kahapon ha, na kwan daw, everything daw is under control. Di ba? <laughs> Everything is under control. Tapos dalawang, dalawang Chinese Navy lang pala yung pinadala nila doon mga kababayan. Di ba? <laughs> Siguro yun mga kapatid, ano, napag-isip-isip ko lang, sinabi lang talaga siguro ng bansang China yon para hindi naman sila magmukhang kawawa, no? Or ma- ma- mapaghalataang naduduwag sila kahapon.
Di ba? Kasi nga, ano na lang sasabihin ng kanilang mga kaibigang bansa tulad ng bansang pa, ng bansang uh, tawag dito, uh, North Korea ba yun? Yung may baliw na presidente. Tapos uh, dito naman sa may ano, sa may Russia. Di ba? Ano na lang sasabihin? Takot ka pala si Jinping eh. Uh, pinakitaan ka lang ng anti-submarine drills kahapon, natakot ka na eh. O kaya nag-press conference, uh, nagpa-press con sila mga kapatid at sinabing everything is under control. No? At kaya pala mga kababayan, no, direct nilang inaddress yun sa bansang Amerika para hindi sila magmukhang kahiya-hiya na ah, takot ka pala pag nandyan yung tropa ng bansang Amerika. Di ba? Ganon pala ang ibig sabihin nun. Kasi nga mga kapatid, teritoryo natin yan eh. Tay- Pilipinas at China, yung uh, kumbaga may, may conflict dyan eh dahil inaagaw ng bansang China. Pero yung kanilang uh, tawag dito, yung press conference na kahapon mga kababayan, ano? Yung sa, sa, sa harap ng international media, ang binanggit lang nila doon is bansang Amerika para i-emphasize mga kapatid na hindi sila natatakot sa bansang Amerika. Pero ang totoo mga kababayan, dalawang Chinese Navy lang yung pinadala nila at nanonood na lang mga kapatid. Di ba? Hindi naman, ayon dito ah, hindi naman daw naging sagabal sila kahapon. Dahil nga, siguro hindi natin alam mga kababayan no, kung ilang uh, nautical <laughs> miles yung layo nila kahapon. <laughs> Tapos yung announcement nila mga kapatid, ano, military drill daw. Meron ba military drill na dalawang barko ng uh, Chinese Coast Guard lang yung pinadala mo? <laughs> No? Ito, 'di ba? Effective to mga kababayan at hindi lang ito ha, hindi lang hindi lang ito ang uh, unang beses na mangyayari ito dahil syempre mga kapatid, ano, nitong third week yata ng uh, month of April, eh, magsisimula na rin yung balikatan exercise. Tuloy-tuloy na yan mga kababayan. No, tuloy-tuloy na po talaga yan. Kung sakali man mga kapatid, no, na pagbibigyan natin ang bansang Amerika or hilingin ng bansang Amerika na pwede ba kami ang gumawa dito ng man-made island, abay, kung ako kay uh, President B B M, papayag na ako. Sige. Tapos habang dinidevelop yung man-made island mga kababayan, no, simulan na kaagad natin ang pagdidrill ng langis dyan. Ewan ko lang kung anong uh, magiging reaction ng bansang China. But anyway guys, no, talagang sisimulan na po pala talaga yung pagdidrill ng langis dyan sa may West Philippines. Abangan yung mga kapatid ha, meron akong na article ba o video yung na, nabasa o napanood ko, no, na parang this year yata mga kababayan ay sisimulan na po yung pagdidrill ng langis dyan. No? At uh, yung kasing gagamitin dyan mga kapatid, no, na parang malak, napakalaking barko para ma- ma-drill yung langis dyan, eh meron pang tinatapos na kuan, meron lang tinatapos na kontrata sa, ewan ko kung anong bansa yun mga kababayan, no? Pero after daw nun mga kapatid, sisimulan na daw yatang mag-drill dyan ng langis sa may West Philippine Sea. No? Napakagaling talaga ng ating Pangulo mga kababayan, palakpakan natin. Diba? Yan ang presidente mga kapatid.
No? Yan yung tinatawag ni Duterte na weak leader. Di ba? Yung ginawa ni Duterte nung nakaraan, mga kababayan, no? Pang short time kwan lang yun, pang, kumbaga, pang short time solution lang yun. Pero hindi hindi pwedeng uh, i-deny ang katotohanan, mga kapatid, na yun po ay uh, walang kinalaman, no, sa pagtatanggol diyan sa ating uh, kwan, teritoryo, dahil yun ay ginawa lamang niya na para kahit papano makapangisda dyan ng ating mga kababayan. Pero ang totoo ng mga kapatid, no, hindi po niya napaalis itong bansang China. Diba? Puro ng kwento yon. Diba? At sa halip, mga kababayan, hinayaan pa niya ang bansang China na mangisda din dyan sa ating exclusive economic zone. No? Ito ang unang beses, mga kababayan, na walang nagawa itong bansang China dahil sa ginawang desisyon ng ating mahal na Pangulo. No? Sa panahon ni Duterte, mga kapatid, naging uh, sunod-sunuran lang naman sila sa bansang China. Pero dito kay B B M, nanindigan si B B M, babawiin namin yung West Philippine Sea na yan. No? At ito nga, no, sana mapanood ito ng ating mahal na Pangulo, mga kapatid. Ano? Kung kailangan pala ng ganitong exercise, gawin natin buwan-buwan or araw-araw or linggo-linggo, gawin na natin. No? Nang sa ganon, mapigilan natin itong bansang China sa pagpasok-pasok dyan. No? Siyempre, mga kapatid, no? Kiniklaim natin yan. Itong Amerika naniniwala na sa atin yung uh, teritoryo na yan. Itong mga ka- kaalyado nating bansa naniniwala. No? Ino-honor yung decision ng tribunal na oh, sa Pilipinas talaga yan. No? Tapos, kung sakali mang nandyan na yung mga tropa na yan, no, ng mga kaalyadong bansa natin, tapos biglang pumasok ang China, malaking kabastusan yon. Di ba? Malaking kabastusan pag ginawa nila yon. Kaya siguro mas maganda, hayaan natin manatili itong mga tropa ng ating mga kaalyadong bansa dyan sa may West Philippines. Nang sa ganon, no, wala nang rason na itong bansang China papasok-pasok pa dyan. Dahil once na papasok sila, mga kababayan, at itong mga kaalyado nating bansa ay uh, kinikilala ang West Philippine Sea, no? Yung exclusive economic zone natin na inaangkin ng China, kinikilala nila na sa Pilipinas talaga yan, abay malilintikan sila, no? Malilintikan itong bansang China kung sakaling papasok-pasok pa sila dyan, di ba? Yun ang maganda, mga kababayan. Ngayon ko lang din naisip, no? Dapat magtayo na tayo ng man-made island dyan. Nang sa ganun, di ba? Ma- masakop na natin, no? Mabawi na natin yung ating kwan dyan, yung ating uh, tawag dito, karagatan na yan. Dahil sa atin naman talaga yan, mga kapatid. Ito lang bansang China ang baliw, ayaw nilang kilalanin yan. Nakalimutan na tuloy natin i-play ito.
We were able to uh, achieve all the objectives that we have set forth, uh, including the anti-submarine warfare uh, exercise that we conducted.
Oh.
Ngayon, uh, while they were doing the exercise, uh, we noticed the presence of two uh, P L A Navy uh, ships uh, in the distance.
Oh.
Pero wala naman pong ginawa itong mga Navy ships na ito para uh, i-block or hadlangan yung uh, ginagawa nating mga exercises.
Ewan ko lang ha, <laughs> kung sinubukan nilang gawin yung kahapon mga kababayan. <laughs> No? Kung sinubukan nilang bastusin yung ginagawa natin kahapon, panigurado mga kapatid, yung mga barko na yun, hindi na, hindi na yun nakabalik ng bansang China. <laughs> Madaling sabi mga, mga kababayan, naduwag ang bansang China. Ganun lang kasimple yun. Pero ganun pa man mga kapatid, nakakatuwa din, no, na naduwag sila dahil, di ba, at least naiwasan yung gera. No? Kasi kung binastos talaga nila tayo kahapon dyan, ewan ko lang mga kapatid, baka ngayon siguro, no? Headlines ngayon ang gera dyan sa may West Philippine Sea. Di ba?
So tuloy-tuloy naman, naging uh, tuloy-tuloy, naging successful yung ating uh, multinational maritime cooperative activity.
Mm. Kasi hindi sila nakapalag or natakot silang pumalag kahapon. Ganun lang kasimple yan.
Lumahok sa M M C A ang mga barko ng Philippine Navy, U S Navy, Royal Australian Navy at Japan Maritime Self-Defense Forces kung saan iba't ibang exercises ang ginawa. Kabilang nga dyan ang anti-submarine warfare drill. Sa panig ng Pilipinas, ang mga assets na kasama sa aktibidad ay B R P Gregorio del Pilar, B R P Antonio Luna, B R P Valentin Diaz at AgustaWestland Helicopters.
Yun.
Ayon naman kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, mapapabuti ang interoperability sa tulong ng aktibidad.
Mm.
Sa kabila naman nito, ginagawaan ng pamahalaan ng lahat, kabilang na ang mga dialogo para mapahupa, pahupahin ang tensyon sa W P S.
Oo. Alam niyo mga kababayan, ano, dapat sa dapat gawin ng China para magkaroon tayo ng kwan dyan, no, katahimikan dyan, hayaan na nila yung sa atin. Huwag na nilang galawin. Ngayon, kung sakali man, no, na may presidente o kahit sinong Pilipino ang nagbenta dyan, di ba? Malay natin, hindi natin alam bakit uh, ganun ka-agresibo itong bansang China. Baka mamaya dyan, mga kapatid, naibenta na pala yan talaga. No? Yun ang singilin nila. No? Dapat sabihin nila kay Marcos, kay, kay President B B M. Oh. Sabihin mo dyan kay Juan, kay ganito na ibalik na lang yung pera namin. 'Di ba? Kasi duda ako mga kapatid, no? Hindi ako naniniwala na si Antonio Trillanes, si Senator Antonio Trillanes ay binenta yan. No? Kasi kung totoong totoo, kung totoo yung mga haka-haka, mga kwento-kwento dati mga kapatid, na si uh, former Senator uh, Trillanes yung nagbenta niyan, dapat minention na siya ng bansang China. Kanya nga lang mga kapatid, ang dami nang isiniwalat ng bansang China Never siya nag-mention na may isang senator ang nagbenta niyan. So ibig sabihin, baka hindi senator ang nagbenta, mga kababayan. Di ba? Hindi natin alam, no? Ngayon, para matigi, ma, ma, paano yan, no? Humupa na yung tension dyan, ipaubaya na lang ng bansang China sa atin yan at uh, pwede naman lang i-request, no, kay B B M na i- i- sabihin mo kay ganito or iharap mo sa amin si ganito, no? Tapos dalhin niya yung perang binayad namin sa kanya, no? Pwede naman yun. Nasa ganun, mga kapatid, di ba? Win-win situation. Pero I don't think so na aabot ang China sa ganyan desisyon, di ba? Eh kung kahapon nga lang, mga kababayan, eh, nagawa pa nilang magyabang. Pero ang totoo pala, wala pala silang nagawa, di ba? Hanggang yabang lang para sabihin na meron sila, nandyan yung presensya nila at hindi sila natatakot. <laughs> Tapos mabalitaan natin, dalawang barko lang pala ng Chinese Navy, ano? <laughs> May military drill di umano. Biglang utos nitong uh, si Xi Jinping, oh, magsagawa kayo ng military drill, tapatan nyo ang pan. No? In response ito doon sa uh, pinaggagawa ng bansang Amerika. Yung pala, dalawang kwan lang pala, dalawang uh, tawag dito, Chinese Navy lang. Tapos <laughs> sa malayo pa. <laughs> Hindi makalapit, ano. Nawala yung mga estilo nilang kwan eh, pangbardagulan yung mga water cannon, water cannon eh. Hindi umubra kahapon, mga kababayan, di ba? Anyway guys, hanggang dito lang itong video na to at sana nga mga kapatid, ano, hay- hayaan ng ating presidente na manatili itong mga ano, sila sila Big Brother dyan sa may West Philippine Sea nang sa ganun, di ba? Tuluyan na natin mabawi yung West Philippine Sea na yan. Wala namang magagawa yung China dyan eh. Dahil lahat ng kaalyado nating bansa, no, naniniwala nga sila at ino-honor nila yung naging decision ng tribunal. No? Ngayon, kung sakali mang babastusin pa rin nila tayo, baka masampal siya dyan ng uh, papeles. Di ba? Sampalin siya dyan ni Biden or di kaya ng, ng uh, Prime Minister ng Japan. Well, bobo ka. <laughs> Gusto mo ipakain ko sa itong papel na to. <laughs> Andito na lang mga kapatid, huwag kalimutan mag-subscribe at pakilike ang ating video. Adios.